Magandang araw po. Ako po si Doc Jason, isang naturopath practitioner. Oh, <laughs> tingnan niyo yung itsura ko ngayon. Team bahay po tayo ngayon. Bakit team bahay? Kasi wala po akong consultation ngayon. Kaya naisip ko po mag-video naman kasi may ginagawa po akong salad dito sa bahay na ito po ay paborito ng aking mga anak. Kagandahan po nito, masarap na po ang lasa at napakasustansya po. Opo, pwede niyo po ito maging alternative sa gatas. You heard it right po. Alternative sa gatas. Ano ba tong gulay na tinutukoy mo, Doc? Okay, ang tinutukoy ko po ay ang gulay na pako o fiddlehead fern. Di ko po alam kung anong tawag nito sa inyong lugar, pero dito po sa Quezon, ang tawag po namin dito ay pako. Ano po? Ito, bakit po nasabing ang pako ay pwedeng pampalit sa gatas? Kasi po ang pako po, ayon sa pag-aaral, ang pako ay mayaman po sa calcium. Alam naman natin na ang calcium po ay pampromote ng ating healthy bones at healthy teeth. Opo, pampalusog po ng ating buto at pampalusog ng ating ngipin, pampalakas po. Yan. At ang kagandahan pa po sa pako, hindi lang yon, mayaman din po ito sa iron. At mayaman din po ito sa thiamine or vitamin B. O hindi ka nabibili ng thiamine o vitamin B. Nandito na po sa pako yun. At mayaman din po ito sa vitamin A. Alam naman natin ang vitamin A ay nagpo-promote ng good eyesight o nagpapalusog ng ating mata, at hindi lang yon, nakakapagpaganda pa po ng ating mga balat. Ang pako pala ay nakakapagpabata. At ang kasunod na laman nitong pakong ito, ang sustansya na meron nito ay ang phosphorus. Ang phosphorus po ay isang sustansya na nakakatulong sa ating katawan na magtunaw ng sobrang fats, yung excess fats ng ating katawan. At mayaman din po ito sa fiber, yung mga nagpapababa po ng timbang, makakatulong po itong pako. Yan. At ayon din po sa pag-aaral na ang pako po ay nakakatulong sa mga taong may diabetes at sa mga taong mataas po ang bad cholesterol. Yan. Ang ginagawa ko po dito, tinatanggal ko lang po yung mga talbos. Yan. Tapos yung mga dahon po na maliliit at malalambot pa. Yan. Tinatanggal lang po. Hinahaluan ko po ito ng kamatis, paminta, sibuyas, tuna. Kayo na po ang bahala kung gusto nyo ng maitlog na maalat, pero hindi ko po pinopromote na lagyan kasi ang sobrang alat po ay hindi din po maganda sa ating katawan. Ano po, masustansya na ang pako kaya dapat lahat din ng ilalagay natin ay masustansya. Okay? Kung kayo po ay natutuwa sa video ito at nagustuhan po ninyo, please like and follow po and share para mas marami pa po tayong matulungan. Maraming maraming salamat po. Good health and God bless po sa ating lahat.